Hello guys! Good afternoon! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Single Mom. So, andito tayo sa bahay ni BFF guys. So, magsapatos tayo guys kasi may lakad tayo. Dito ako nag-lunch sa kanila guys. So, magsapatos tayo guys kasi baba muna tayo ng saglit. Baba tayo ng saglit guys. Super yummy yung ulam nila kanina guys. Barbecue chicken. Lutong bahay guys, lutong bahay. Sila lang nagluto guys, sila lang naggawa. Yummy, super. Diba? <laughs> Taba-taba ko na. So, baba muna ako guys. Ay, damit ko. Yes, yes, yes. Yes, baba muna tayo guys.
Ubos na po, ubos na.
Yung ano talaga, yung kumain tayo ng ice cream, hindi ko talaga in-upload part eh, kasi nahiya man ako, dila-dila tayo doon sa ice cream.
Talaga?
Hindi ko talaga in-upload. <laughs> Ay.
Where by Lulu?
Lulu.
Yeah, actually, nandito kami sa Alwahda Mall.
Ay, what? Ay, tingi pa.
Nag-ano kami guys, kumain ng KFC.
Panapat.
After namin sa bahay nila, ano, nila Part Joby, doon ako nag-lunch sa kanila.
Wala na itong laman. Ubusin lang. Meron pa yan. Meron pa, oh, dalawa. Isa kayo. Part Sara. Hindi, meron pa. Ang bebe.
Tatlo?
Ang bebe isa. Ay, ako sa napat. Ang ganda naman nila tumatubig.
Oo. Ha?
Ito, di ba, tatlo sampo sa Weston?
Maganda siya.
Tatlo sampo. Tatlo, tapos 100 pieces pa part.
Ang alin part?
Yun eh.
10 lang?
Oh, tatlo na siya. Tatlong paket.
Ah, offer?
Oh, sa Weston. Okay na, 100 pieces eh. Tapos basa siya.
After nito guys, uwi na kami. I mean, uwi na rin ako guys. <laughs> Hindi na ako sasama sa bahay nila guys kasi gabi na rin. So, punta kami ng Lulu Supermarket, tapos uwi na din. Bili ako ng isda na yung ano, yung lumahan. Ha, makarel. Paborito ko, masarap kasi mataba-taba. Sarap paksiw. Adobo paksiw. Bakit hindi kayo kumakain ng ganun? At saka mura pa, tapos mataba.
Hindi, sabi nila yun.
Ha?
Sabi nila.
Sarap.
Guard, may kamera ka dyan.
Hmm.
Meron. Ay, nag-video ka?
Daming mangga. Daming mangga, guys. Ang alin? Ala, oo, pulot na lang kayo ng mangga, guys. <laughs> Ganda ng ano nila, guys. Mangga season talaga. Daming mangga, oh. Ano kaya kung ano? Ay, oo. Ang ganda ng mangga, oh. Fresh na fresh.
Pumulot na lang tao. Saan sa ano, langgam.
Mango season kasi.
Ala, bird!
What's this? Mani. Mani.
Ay, nakakagri ah.
No, mo palit ko luy niya na. Asa ni siya black? Ano gani siya? Garlic. Wait, na eh. Mayroon di ay? Black garlic. Unsa man ni siya, part? Unsa ni siya?
Kashel yan.
Di ba ay kuan?
Ubi, ubi.
Ube ni siya. Ay mo ni siya ang tawag sa ube? Ito nang tawag sa ube?
Hindi yan ubi.
Ano pala to? Ube uy.
Ubi
Ay, kuan siguro ni garlang.
Hindi yung karlang, uy.
Unsa na siya?
Ito yung karlang.
Aw, mao ni siya ang garlang.
Karlang.
Akarlang. Mao ni siya ang kamanting. Hala uy, kalami sa kamanting. Na sila kamote diri, guys. Oh. Na siya kuan oh kanang patata. Naay kamote. Agoy, ang presyo po kay 15. Pila na na taon sa Pilipinas oy.
Kini siya kay patata kay tag 3 unya. Size ang kuan. Oo. Bili ako ng isda part kasi. Ay, hindi pa ako nakakuha ng ano. Teka lang. Ay, sorry. Anong binili niyo, part? Kangkong. Namimili si Part Jobe ng kangkong. Presko siya, part. Magkano ba, 1 dirham?
Muta sa met eh. Pangit. Pangit naman part.
Ano, hindi siya fresh. Humot kayong mint. Asa mga bata?
Ano?
Nakakuha na ako ng ano, part.
Sila inda part.
Mangga, mangga, guys. Daming namimili ng mangga.
Season daw, but ting mahal.
Season.
Tingnan mo na nagbalot o wag yun.
Ha?
Oh, tingnan mo.
Kaya nga, murag bulok na, no? Puriso, city raman sad ang presyo, oh, ay utso.
Pero nga abot ng 10 lagi. Walang
Ang isa. Daming gulay, guys.